I'm so happy, very, very happy. I was watching the news kagabi. Natutuwa lang ako sa pamasko sa ating mga legit dabarkads, mga solid TVJ. Alam kong sa inyo naman talaga ang Eat Bulaga, pero napakasaya pa rin ang aking puso sa mga nangyayari. Eat Bulaga is TVJ, TVJ is Eat Bulaga.
Ayan si Lola.
Love you, Lola!
Maraming salamat, Lola Belen.
Pasalamatan na rin natin yung mga ibang shows na nagpo-promote sa atin.
Salamat po.
Okay. Okay.
Kung anong bilis ng apila ng Tape Inc. sa Director ng Bureau of Legal Affairs ng IPO Philippines, ay siyang bilis din ng pagkakabasura nito. Pinal na ang desisyon ng IPO Philippines dahil naipagkaloob na sa tunay na nagmamay-ari, sa rightful owner ng Eat Bulaga trademark. Secured na ang proteksyon ng TVJ dahil may rehistro na silang pinanghahawakan. Kaya ano ngayon ang masasabi mo, Attorney Paolo Contis? Mahaba pa ba ang laban? Bakit bigla kayatang tameme ngayon? Nung isang araw lang nagdudumilat ang mga mata mo habang sinasabi na mahaba pa ang laban at hindi pa pinal ang desisyon. Wala na kayong laban ngayon sa IPO Philippines. Total, ikaw naman ang bagong attorney ng Tape Incorporated. Matanong kita, aakyat pa ba kayo ng Supreme Court? Siguro naman nakita mo kung paano nag-react ang mga netizen sa mga pahayag mo. Teka, naka-attend ka pa ba sa premiere ng pelikulang pinagbidahan mo? Dami kasi usap-usapan na hindi ka pumunta dahil matapos ang dalawang lagapak mula sa IPO Philippines ay natatakot kang sumagot sa mga posibleng itanong sa'yo ng media tungkol sa Eat Bulaga trademark. Sabi ko naman sa'yo, hinay-hinay ka lang. Ngayon at sa mga susunod na mga araw ay posibleng magpulasan ng mga advertisers ng Tape Inc. Dahil sino pa ba ang mga advertisers ang magtitiwala? Natatakot sila na baka boycott ang abutin ng produkto nila. At asahan na rin natin na one of these days ay magpapalit na sila ng kanilang pangalan dahil pag hindi pa nila ginawa, confirmed, makapal ang mukha.